Hello guys, magandang hapon. So, tayo ulit, gagalain natin itong buong Jeju. So, let's go guys, gala tayo. So, ito, tayo, maganda panahon, mainit pero malamig na. So, galain natin to. Mapapansin nyo, napakainit na yun. Iba nakahubad ron, pero mahangin. So, lakad tayo. So, tayo, maganda ang panahon ngayon. So, medyo mainit. So, pero okay lang, may hangin at medyo malamig. Kaya ganda magala. So, tulad na sinabi ko, itutur ko kayo. So, gagala tayo. Yan. Maraming tao rito. Kaya, ano, maraming tao. Medyo maganda maggala ngayon. So, may Pasko. Maraming turista ngayon dito. So, maraming tao. Maraming nagagala.
어.
Tayo, medyo ano, malamig. So, marami namamasyal ngayon dito. Kaya, let's go, lakad tayo.
그림자 나와.
Gala tayo. So, area. Yan, marami mga turista kasi. Yan, pansin nyo, maraming mga naka-park. So, ayun yung restaurant. Maraming tao ngayon dito. So, lakad tayo. Ikutin natin to. Marami tayong mga view na makikita. So, yun naman yung madalas kong binibilihan dito sa malapit sa dagat, yung Ito. Yung JS25. Kalaban ng 7-Eleven at saka ng CU. So, lakad tayo. So, ito restaurant. Oh, lakad tayo. Tahimik dito. Bihira ang ano ngayon. Lakad. So, tatawid tayo. So, lakad tayo para tayo. So, igagala ko kayo dito sa lugar ng Jeju. So, marami rito papasyalan na magagandang lugar. Let's go. So, meron pang ramyun. Ayan, restaurant. So, lakad tayo. Ang gagawin natin ay iikot ko kayo upang makita ninyo ang lugar, kagandahan dito. So, pansin nyo, magandang panahon ngayon. Magandang mag-ikot. Yan. So, yan. Yung mga may mga nagbisikleta pa. Yan. So, lakad tayo. Ito, restaurant. Gilid kaya medyo so, tayo. Ganda ang panahon ngayon. Yan. Ganda ang panahon. Yan. Tayo. Yan. Samahan nyo ako mag-travel para makita rin ninyo yung kagandahan ng lugar dito sa Jeju Island. So, ito kasi paikot lang sa dagat, kaya yan, makikita natin yung dagat. So guys, lakad tayo.
Let's go. So, yan, restaurant din to. Kada restaurant dito may mga wifi, kaya pwede kang gumamit. Yan. Medyo nangangamoy na. Ayun. So, tayo. Yan. Ikot ko kayo rito sa bayan. Marami mga resort dito maliliit. So, ayan. Ganda. Ayan. Mga ano yan. Old house. Gaganda. Yung sa taas ay resort din. Yan. So, ito naman ay Sasami Restaurant. Pero parang sarado na. Ito. Yan. Japanese. So, yan. So, iikot ko kayo. So, ito naman farm. Sankis. So, mga bunga. Yan. Farm yan. Yan. Mga farm. Yan. Itong lugar ng Jeju is plantation of Sankis. Kaya igagala ko kayo. So, para makita ninyo yung mga farm dito. Yan. Yan. Nakita nyo yung mga farmers dito. So, maganda yung ano, mga bahay nila. So, gala tayo. Yan. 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 Puro farm to. Kaya dadaanan natin yung mga farm. Yan. So, ikutin natin. Yan.
Yan. Mga bahay rito. Karamihan may kotse. Yan. Ayan. So, lakad tayo. Yan, tulad ng sinabi sa inyo, farm dito, puro farm. Yan, puro sankis yan. Let's go, guys. Lakad tayo. Makita niyo yung mga farm. Ayan. So, lapit na mahinog ang mga bunga. Ayan, lapit na mahinog. Mga bunga na, dilaw na sila. So, lakad tayo. Gala ko kayo rito. Samahan ninyo akong maggala para makita nyo. So, yan. Tayo, gala lang tayo. Tapos yan naman ang bundok doon. So, napakaganda ng lugar. So, yun, puro farm dito. Papansin nyo, puro farm. So, napakaganda ng araw. Kulay blue ang kalangitan. So, sana guys, huwag kayong magsawa sumuporta. Panood ninyo ang video ito. At sana ay huwag niyong kalimutan i-like, comment, and share para mapanood po ng iba. So, sa lahat, sama nyo na rin ang subscribe to my YouTube channel. So, at sama nyo na rin katimbangin ang aking bell button para lagi po kayo updated sa aking mga video. So guys, so maraming maraming salamat sa lahat sa inyo at thank you for watching. Bye bye.